Hello guys, it's Jenevev Tabili Norman. Guys, bago ko lang inilagay siya dyan. Since I, I really love flowers. Tapos, yung sinabi ko sa inyo mga gulay, eh dito pala sa kanilang bansa, ang mga tao, kung maari, maaari lang sana, they are planting their being who they are. Naguguluhan ako, but then God helps me. Kasi napapansin ko ito, hindi ako nagtanim dyan. Binili na, binili, binili ata yan ng nanay niya to give to my husband. Makatanim naman talaga ako guys. Katulad ng mga kamatis ko, bago ko, bago ko tinanim naman yan, yan oh. Ito oh. Yung parang sibu, dahon ng sibuyas ba. Ang tawag lang dyan dito is wild. Wild lang siya, pero common siya. Bininta na siya. Pero makikita mo ito siya, oh, ito, ito. Dito tumubo. Kasi nasa forest kasi kami eh. Ma- maka, marunong din ako magtanim about seedlings ba guys. Tingnan mo. Mm, ito oh. Mm. Diyan lang naman siya sa ano, sa, sa ground. Yun ba sa ano lang namin sa labas, kinuha ko, binuhay ko. Oo. Iba't iba ang ginawa ko. Oo. Ito, eh, binili, binili ng nanay niya to give to him. Tapos, napapansin ko, pagtanggal ko talaga sa lalagyan, parang marami siyang ugat sa ano niya, in, in the bottom. Buhay na buhay na talaga siya, guys. Tapos, ba't parang ganyan lang ang ginagawa nila? Hindi na sila nag-transfer. So, parang sinasabi nila, dinows. Ako din naman, hindi pa ako sure kung mabubuhay siya dyan. Sa tingin ko naman, mabubuhay siya dyan. Kung mabubuhay siya dyan, parang namang makikita mo na tumingkad yung mga dahon niya. Parang napapansin ko talaga, guys. Napapansin ko talaga. Ito, guys, I'm waiting for that flowers to have yung petals ba niya, guys. Marami na akong ginagawa about planting, guys. O, iyan. Yung ano ko, lemon ko. Matagal na talaga siya dyan. Hmm. Ito, guys. Ito, yung mga, mga tagitis, guys. Mga tagitis. Nagplanting na naman ako mga ng mga kamatis ko guys na, na ba, bago pa lang sila tumubo, hindi ko maintindihan. Maybe because of the weather. Ito, maganda yung kulay ng bulaklak niya guys. Tapos yan, yung seedling kong sibuyas talaga guys. Nako, marami naman akong masabi sa mga mga pagtanim-tanim ko. Hindi ko naman yan ikakaila. O ito yung kamatis. O ito, mm-mm, yung sili ko. Ewan ko ba guys, because of the weather. Mm-mm.
Marami naman akong pwedeng i-share sa inyo. Parang, parang i-general-general ko na lang ito. Mm-mm, mm-mm. Yan. I'm waiting for them to, to, yung mga ganyan, yan. Waiting for them to be, there is petals. Marunong akong magpalaki sa kanila. Yan, may bulaklak naman din yan. Ano yan? Um, peace lily. Ito, nag-invento ako guys. Parang tumubo naman siya. Mm. Yan, mga tanim ko this year. Mm-mm. Na ano na yung si hubby for me. Naguluhan yun. <laughs> Ako, wag ka nang mag-ano sa akin. Don't be so affected by me. Kasi, ginawa ko ito for there is my reason. Mm, ito, ito yung pinsier na parang nag-video na ako dito. Ito na naman, itinanim ko na naman. Para kasing may napansin ako sa mga pinagagawa talaga nila eh. For planting. Kaya parang nag-video na naman ako ulit. Guys, dito na lang ako. Maraming salamat. Bye.